Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon yung pagkamatay ng tatlong magigiting nating sundalo sa Oriental Mindoro kumakailan. Si VP Sara, nagbigay siya ng mensahe pakikiramay. Sumaludo siya sa kabayanihan ng tatlong nasawing sundalo. Ang tanong, ang Pangulong Marcos ba ay nagbigay ba siya ng mensahe pag saludo o pagkilala sa kabayanihan? Wala akong na-monitor, ano, tinignan ko sa kanyang official Facebook page kung may mensahe siya doon. Wala akong nakita. Ito, kay VP Sara, sinaluduhan niya ang kabayanihan at kinondena pa niya ang mga teroristang NPA. Ang Pangulo, wala akong narinig. As in, wala. Okay, ito. Basahin ko lang ang pahayag ng Vice Pangulo. Ha? Isang pagpupugay at pagsaludo sa tatlong mga sundalong nasawi sa pakikipaglaban sa teroristang New People's Army sa Oriental Mindoro noong Agosto 12, 2025. Nag-alay ng kanilang buhay sina First Lieutenant Marque Alberto, Private Julian Oracion at Corporal Charlie Lagasse ng Philippine Army para maging ligtas ang mga Pilipino mula sa karahasan ng mga NPA. <clears throat> Ang pagkasawi ng ating mga sundalo sa kamay ng mga teroristang NPA ay palatandaan ng panganib ng insurhensiya. Nagtagumpay ang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa insurhensiya, ngunit alam natin ang lason ng teroristang grupo ay umaabot sa mga institusyon ng gobyerno at mga paaralan na pinagmumulan ng kanilang bagong recruit. Kinokondena ko ang karahasan ng NPA at nararapat lamang na kondenahin ito ng lahat ng mga Pilipino na nangangarap mamuhay ng tama, matiwasay at mapayapa at magsumikap para matupad ang pangarap na ito. Yan. Nakiramay, sumaludo ang Vice Presidente, kinondena niya ang kalaban ng ating bansa. Ang Pangulo, Commander-in-Chief, wala akong nabasa, wala akong narinig mula sa kanya. Ano ang ibig sabihin nito? It's all about leadership. It's all about Like father, like daughter talaga. Si Tatay Digong natin noon, basta may mamatay na men and women in uniform, talagang hanapan siya ng paraan, pupunta doon, makikiramay, magpaabot ng mensahe ng kahit CAFGU pa nga eh. Malala ko, may namamatay na CAFGU noong panahon ni Tatay Digong, binibisita niya ang burol ng mga CAFGU. Kaya bilib na bilib ako dito sa ating Tatay Digong. Siya ang tunay na leader na mag-inspire sa ano. So, correct me if I'm wrong, kung meron siyang mensahe ang presidente, edi pakisabi na lang para mabasa ko naman. But as of now, <laughs> wala talaga. <coughs> Maalala ko tuloy yung, kailan ba yun? Last year ba yun? May namatay tayong dalawang piloto. Yung nag-crash na F-50 fighter jet sa Bukidnon. Nung dinala na ang bangkay sa Villamor Air Base, hindi man lang sumalubong ang Pangulo. Parang Pinoy, President Noynoy Aquino, ganon din yung SAF 44. Dumating na yung bangkay ng mga bayaning pulis. Hindi man lang sinalubong ng presidente. So ganyan din ang ginawa ng Pangulong Marcos Jr. sa namatay na bayaning mga piloto. So, anyway, kanya-kanyang style, kanya-kanyang leadership talaga. Okay. Binanggit ng Pangulo sa kanyang SONA, pinagmalaki niya na wala nang active guerrilla front sa buong bansa. Eh bakit? <coughs> Ganyan, may sunod-sunod na engkwentro. May bago itong nangyari sa Oriental Mindoro, meron pang isang lugar na engkwentro somewhere ata in Visayas na lagasan na naman tayo ng magiting na sundalo. Then ito sa Oriental Mindoro, tatlong ano pa ito, mga the best soldiers ng Philippine Army dahil mga Scout Rangers. First Scout Ranger Regiment, marurunong ito. Tapos tayo pa ang namatayan. Ibig sabihin, lumalakas na naman sila. So, sayang yung ganansya natin panahon ni PRRD. Ito, may nabasa akong post, isang retired general, Paul Sumayo. Sabi niya, "Is it true? NDF consultants were released today from the Bureau of Jail Management and Penology. One of them, Ray Gamara, is Adelberto Silva's right-hand man. One more will be released on Tuesday, and before the year is up, 10 will be released, including Adelberto Silva and Vic Ladlad." So, I don't know how true. Is it true? Nabalita lang niya.
Kung totoo, ano ba ito? Baka nagpapatuloy yung peace negotiation ng Philippine government and CPP, NPA, NDF. Noong November of 2023, may pinirma na kasunduan na mag-peace negotiation. Then after that, tumahimik na. Ay baka nagkakaroon nga ng peace negotiation na hindi natin alam. At ang isang kondisyon dyan is i-release itong mga NDF consultants na ito. Nako, delikado. O, magbasa tayo sa mga comments, ha. Ulitin ko, PMA graduate dito, retired general. Sabi, Hawk, CCFP, PMA din ito, "What is going on, Mista? How can the Philippine government commit to fight the People's Republic in China and People's Liberation Army if it will support the resurgence of local CPP, NPA, NDF?" Dado Ramos, you ask OPAPRU about it. Maybe there is an ongoing peace negotiation between GPH and NDF, and part of their demand is the release of their so-called consultants. So, sana masagot ito dahil tanong man lang ito, nagtatanong kung totoo. Ay, hindi ko rin alam kung totoo. But, pasalamat tayo kay VP Sara na meron siyang leadership, nakikiramay, sasaludo sa mga sundalo. Sana ang Pangulo, ganito rin ang kanyang gagawin para lang maipakita ang kanyang concern sa mga men and women in uniform na nagbubuwis ng buhay para sa kapayapaan ng ating bansa. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Kakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, meron tayong livelihood assistance sa tribo. Nagpapatanim tayo ng Arabica coffee. Meron ng <coughs> 25 farmers na natulungan nakapagtanim ng more than 12,000 coffee seedlings. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang seedling nga kape nga 2020 ka buok nga among itanom. So mao na ni sila ang nagtabang. So mga nindot gid kaayo nga seedling. Mga tambok. Daghan gyud kaayo. So ang nagtabang sa amoa ka sa napulo ka tawo sa pagpananom sa 2020 ka tanom nga kape.
Kumpra yung dia.
Upod ni ang galukdo og iti. Ug karon mao na ni ang tamnan sa 2,000 ka seedling nga kape. So luag gyud. So mao na ni sila ang nagtabang sa amoa. To sa ibabaw, lain ang gaiti ug lain pod ang gatanom ug lain pod ang gabutang sa kape nga itanom. So, mao na ni siya nga mga seedling, nindot gyud kaayo. Mga tambok. Mao na ni nga seedling ang napalit namo og tag 25 pesos ang kada usa. Mao sad ni sila ang nagtanom sa kape.